Okay, what's up sa inyo guys? Welcome back to my YouTube channel. Hinihingal ako ah. <laughs> Ah, so yun guys, good morning. Alas siyete ng umaga, sobrang init na. <laughs> So maaga tayo ngayon papasok kasi may delivery kami. Ay, di pala delivery. Magre-receive ng deliver. <laughs> Sorry, sorry. So yun guys, kamusta kayong lahat? Ah, uh, so yun nga, uh, update lang sa motor natin. Update lang kay Macho. Ah, uh, kachi-change oil pa lamang niya kanina. Pero ibang brand na ng oil yung nagamit ko. Kasi yung dati kong brand na Valvoline, eh walang stock doon sa store namin. So pinalitan ko na lang muna ng Platinum. Platinum na X-Rays. Nakakapanibago lang kasi medyo iba yung ano niya, iba yung andar. Nakakapanibago. Uh, tapos ano, uh, medyo lumakas yung ano niya, vibration.
What? What the fuck?
Parang kinikiliti yung paa ko. <laughs> Tapos mamaya, uh, katapos ng delivery, uh, punta akong ano, downtown ng Tacloban. So mag-ikot-ikot tayo doon. Tapos bibili tayo ng bagong gulong para sa likod. Kasi ano na, pudpud na. So yun guys, uh, update ko kayo maya maya. Stay tuned. <laughs> Okay, what's up sa inyo guys? <laughs> So Tacloban area na tayo. Nakapasok na tayo ng Leyte.
Di ko na lang pinakita yung ano, San Juanico Bridge. Paulit-ulit na lang eh. <laughs>
Gago!
Paulit-ulit na lang sa San Juanico Bridge dumadaan. Traffic na naman. Huh. Oops. Sorry. Ayun oh. Kaparehas ng motor ko. <laughs> Kaparehas ng itsura, pero hindi kaparehas ng brand. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So ang init nga pala ngayon ng usapin about sa ano, face shield dito sa Pilipinas. Nung nakaraan lang eh na-viral yung mga kapulisan natin sa may Quezon City na nagpapababa sila ng mga pasahero na walang face shield. Pero yung masama doon kasi yung mga naninita ng walang face shield, eh sila pa yung walang mga suot na face shield, diba?
Gago!
Sobrang galit na galit si ano, Sir Raffy Tulfo. Shout out po, sir. <laughs> Kasi si kahit nga naman sino eh, dapat kasi mga nagpapatupad ng batas, sila yung mga nagiging model o ehemplo, sila yung nangunguna dapat sa mga ganyan. Kaso wala eh, ah, sila pa yung naninita, sila pa yung walang suot na face shield. Sana nga tanggalin na yan eh. Kasi sa, sagabal lang yan. Dagdag gastos lang. Tsaka pati sa mga ano, checkpoint. Yun rin yung mga pinunto niya. Pag nakamotor, sita agad. Pero kung nagpaka, pero kung naka four wheels, exempted. Baka nga di nila alam na ano eh, walang lisensya at saka mga rehistro yung mga sasakyan na yun eh, di ba? So kung kaming nagmumotor, wala, ayan, kumakamot ulo kasi baka may violation. Kasi nga, kaming mga nagmumotor lang yung mga kaya nilang sitahin.
Gago! NANI?
Diba? Yung mga mahihirap lang yung mga pinupuntirya. So, yung mahirap, Kasi nga mahirap. <laughs> Yung mahirap, mas lalong maghihirap, di ba?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nakakagigil. Hmm. Kagaya nito, malay nyo, yung sasakyan na yan, bata yung nagda-drive. Siyempre, alam nyo naman yung mga mayayaman, di ba? Minor de edad pa lang, marunong na mag-drive. Kasi nga, mayaman. Maraming sasakyan. Maraming sasakyan na mapaglalaruan. Sana nga maging patas naman po tayo sa lahat. Saka sana nga matanggal na yung ano, yung face shield na yan. Sobrang sagabal talaga yan. So yun guys, ah, patuloy lang muna natin yung video na to. Ah, update ko kayo maya maya pag ah, pumunta na tayo dun sa bibilhan ko ng gulong. Bagong gulong. Okay? Okay. Oh, bukas. So yun guys, ah, dito na tayo sa trabaho. So trabaho muna, tapos punta na tayo mamaya dun sa shop. Okay? Keep safe ka muna. Stay tuned. Peace. Okay. Welcome back to my YouTube channel guys. Ah, uh, grabe alikabok. <laughs> Grabe alikabok. Alikabok ng motor. So, yun nga guys, ah, uh, uh, labas muna tayo sa trabaho. Break time. Break muna, break. Tapos punta tayo ngayong downtown. Ayan, okay na ba? Set up natin. Uh, punta tayong downtown dito sa ano, downtown ng Tacloban. Kasi <clears throat> bili tayo ng bagong gulong. Kasi pudpud na nga yung gulong natin. So let's go. Alright. Kabote. So first time natin ngayon magba-vlog doon sa downtown ng Tacloban.
So punta tayo dun sa mga shop. Maghanap tayo ng bagong gulong na ipapalit natin sa likod. Kasi sobrang nipis na. So yan yung tulay papasok sa downtown ng Tacloban. Pero may ginawa sila ditong ano, temporary na ano, daanan. Ayan oh, yung tulay. Pinapalapad nila. So ayan. Ito tayo dadaan. <laughs> Malubak. Mas madali kasi dito dumaan kaysa dun ka dumaan sa kabila. Malayo dun. So tiyaga na lang muna tayo dito sa ano, sa uh, Malubak. So ayan. Ay, lubak. <laughs> Grabe lubak. Ay! <laughs> Ay! Sabi ko na Barbie. So, hmm? May daanan pala dito. <laughs> Sobrang tagal ko na nagtatrabaho dito sa Tacloban, ngayon lang ako nakadaan dito.
Gago!
So layo na naikot natin. <laughs> Ay.
Traffic. So yun, uh, meron dito mga shop. Try natin mag-inquire kung magkano yung mga gulong. Ito lang tayo sa kabila.
Anay, kaya saraduhan ko dede.
Ito pero eh.
Ano ang size ko?
May three point five. May da tres ini.
three hundred by seventeen?
Ah, three hundred.
Taon ko lang ha. Ano ba size niya? eighty ninety lang din ito, seventy-five.
At pinakadako ito.
So, din nga design, mo?
Mm. Mm.
Kung ano available? eighty ninety. So, seventy-five lang ito. Adi, may din three hundred by seventeen lagod.
Paano naman ito? Ah, di may dako ini.
Kung ano ito pinakadako, eighty ninety.
Adi.
ninety eighty. ninety, pwede three hundred. Tag eight fifty.
Pero
eight fifty.
eight fifty na.